Unang araw ko sa barko guys, ang dami na namang food trip for today's video. Tara, samahan nyo si Kalbong Seaman T V, first day of work dito sa karagatan. Let's go! So ayun na nga guys, ang unang misyon, may kailangan akong hanaping tao dito sa barko. Sheesh! Totally, hindi ko siya kilala at never ko pa siyang nakita. Yun ang problema. Saka napakalaki nitong barko guys, kaya medyo mahihirapan yung kalbo. Pero syempre, bago tayo magsimula maghanap, puntahan muna natin yung pinaka namimiss ko talaga. Ang muling pagkikita ni Kalbong Seaman T V at ni Bacon. Tara, almusal! Eh, napakaangas par, mamink-mink, Bacon my loves, ilang buwan na naman kitang makakasama. Sheesh! Meron ding pritong itlog, pork and beans, scrambled egg at mushroom. Tapos eto pa, nilagang itlog, sausage at oatmeal. Take note, paalmusal pa lang ni mamayan guys, meron pa tayong masarap na merienda pati na rin tanghalian. Oh yeah! Ham and cheese, kung gusto mo ng palaman, meron pa ditong ininit na ulam. Konti lang muna yung kakainin ng kalbo, mamaya na tayo magtotodo, masarap daw yung niluto ni Mayor. Oh she! Pagkatapos chumibog, magpapagutom lang tayo saglit, tapos kain ulit, omsim! Hanapin lang muna natin tong tao na to dito sa barko, kaya nagsimula na ako magtanong-tanong.
Man guys, Air Jongjong. Kilala mo ba yan?
Hindi ko to kilala.
Oh, kilala mo. Kilala mo ba yan?
Ano pa? Sabi mo pangalan.
Oh, kilala mo ba yan? Yan oh.
Bioderm.
Oh, kilala mo ba yan?
Spinoza Mitch?
Oh, kilala mo ba yan? <laughs> Oh, hindi niya kilala guys.
Hindi.
Kay Coach Lexi. Coach Lexi, kilala mo ba yan tao?
Biruin nyo naman guys, pati sa mga veterano dito sa barko, pinagtanong-tanong ko na rin pero hindi talaga nila kilala. Sheesh!
Ang mga matatagal sa barko yan guys, pero hindi nila kilala kung sino to. Bago lang to. Bago lang daw tayo guys.
Medyo napagod na yung kalbo kakatanong-tanong, kaya mag-coffee break muna tayo. Alright! Eh, grabe yung pamerienda ngayon ni Mayor guys. Croissant with strawberry. Yummy!
Guys, ito nga pala yung merienda natin for today's video. Croissant na may strawberry. Unang kagat.
Mmm, ang sarap kaya kumuha ulit. Box office yung ginawang merienda ni Mayor, ubos pati pantubos. Pagkatapos lumusog, meron ako natanong na isang crew, alam niya kung nasaan tong hinahanap ko.
Oh, kilala mo ba yan?
Espinosa Nico. Oh, kay Nico to.
Sino yon?
Kapwa mo kalbo.
Kapwa kalbo. Basta makita ko kalbo.
Oo, oh, kalbo yun.
Oh, kalbo yon?
Oo.
Oh, nandiyan pa yon? Nagtatrabaho pa yon?
Oo, oh, nasa deck ten.
Deck ten.
Wala nang teka-teka guys, pumunta na kagad ako ng deck ten para hanapin.
No, no, no. Straight na. Ito, nakita mo yung araw din.
Nakita yung araw dyan.
Espinosa Miko guys. Ayun, Espinosa Miko.
Eh, napakaangas par. At last, nakita ko rin para lang akong nanalamin. Omsim! Tapos, nung dumaan ako ng kusina guys, ang daming fried chicken. Kaya let's eat! Grabe na naman yung mga pagkain hinanda ni Mayor. Busog na naman panigurado yung kalbo. Sisimulan ko na sana mag-diet guys, kaso nga lang how kung ganito ba naman yung mga pagkain nakahain. Pero bale, pagpaplanuhan natin yan, baka next year. Oh she! Hala, may tinimpla pang gravy. Ito na nga pala yung mga pagkain nakuha ni Kalbong Seaman T V. Chicken Joy with masarap na dessert, sosyalen!